Good day guys! For today's vlog ay meron akong ibig ipakilala sa inyo guys na karagdagang alaga namin dito sa farm. At ito ay ang aming breeder ng Brahma Chicken. So yan siya guys. At umaabot pala siya guys ng more than five kilos kapag ka inalagaan ng mabuti or, or mahigit pa. Talagang lumalaki siya guys. Lumalaking chicken. So mabait siya guys. Hindi siya mailap sa tao. At pwedeng, pwede rin gawing pet kung gusto nyo guys. Kasi ano siya talaga, maamo. Hindi tulad ng mga native chicken natin na papalapit ka pa lang talagang kumakaripas na ng takbo. Pero sila guys hindi. Sobrang ano, sobrang bait. Sobrang bait ng Brahma chicken. Kaya ang sarap nga nilang alagaan. Actually mayroon akong isang ano, sisiw, mga three weeks pa lang siya. So yun ang gusto kong alagaan naman. So yan siya guys. Kaya kung gusto nyo mag-alaga rin ng Brahma chicken, huwag kayong mahiyang mag-private message at makakasundo tayo sa presyo guys. So yan ang aming update at bagong vlog for today guys sa aming Brahma chicken dito sa farm. Muli, maraming salamat guys sa inyong panonood at maraming maraming salamat. God bless everyone and have a nice day guys. It's bye bye time. Happy watching!